Boom! Ayun na nga mga tropa, mga idolo, tulad ng nadiskubre ko ngayon, paano nga ba malalaman or paano mo nga ba marireveal kung sino ang laging nakakausap, nakakachat ni jowa or ni partner sa kanyang Facebook Messenger. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating title, nakita mo sa ating thumbnail, paano nga ba natin marireveal kung sino-sino nga ba talaga yung laging nakakausap, nakakachat, nakakakonbo ni GF or ni jowa, ni partner sa kanyang Facebook Messenger. Napakadali lang yan, pero bago ang lahat, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung ating bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga mabibisang mga tutorials mga tropa. Napakasimple lang, napaka simple lang sundan tong ating video ngayon. Sana matapos mo hanggang sa dulo nang sa ganun malaman mo kung sino yung laging nakakakonbo, nakakausap, nakakachat ng iyong jowa or ng iyong partner. So kung ayaw mo namang malaman, just skip na lang tong ating content ngayon. Yan, start na tayo. Syempre, assuming na ito na yung kanyang phone na ginagamit, pupunta ka lamang syempre sa kanyang Facebook application. Take note pala mga tropa, ang kailangan natin dito is Facebook Lite mga tropa. Kung wala ka pa nito or kung wala pa siya nito sa kanyang smartphone or sa kanyang Android phone, i-download mo lang ito sa ating Google Play Store. So ito na, papakita ko na sa inyo kung paano natin yan marireveal. Pupunta tayo sa kanyang Facebook Lite mga tropa. And then pagdating mo dito is pupunta ka lang sa setting and privacy mga utol. Ayan. Pagdating mo dyan mga pare, yan, tap mo lang yan. Pupunta tayo sa settings. And then, yan, ganyan yung magiging itsura niya. Scroll up mo lang mga tropa hanggang sa makarating ka dito sa stories. Then, itatap mo yan syempre. And then, pagdating mo dyan sa story setting is itatap natin itong story privacy mga tropa. Ayan, pagdating mo dito naman, ang pipiliin mong isusunod na itatap is yung hide story from. Then pag natap mo yan is, ayan, boom, yan na siya. Yan na yung mga nakakachat niya. So paano ko nalaman or masasabi na mabisa or legit tong ating tutorial ngayon? Kasi nga, ang Facebook na to is ito yung aking Facebook at ito yung mga tao na lagi kong nakakachat mga tropa. So legit na legit to mga tropa. Kung gusto mo talagang malaman is sundan mo lang tong ating ibinahagi or itinuro ng tutorial ngayon. Ulitin natin, pupunta tayo sa setting.
Yan, setting. And then scroll up mo lang hanggang sa makarating ka dito sa stories. And then story privacy. Pagdating dyan is tatap mo yung kanyang hide story from and then boom, ayun na siya. Malalaman mo na dito yung mga tao. So hanggang dito na lamang. Kung may time ka pa, share mo na rin sa ating mga tropa dyan itong ating mumunting channel, and kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga content, mga tutorial. God bless!